Tayo ng tinapay. Ha? Wala, out of stock to ngayon eh. Kay Mami Ems to. Kay Mami Ems and Daddy Brian. Ayan. So, ano, tawag dito, kwento ko sa inyo, alam mo ba, nung last time, yung kay Willie Revillame, yung, ano ba yung palabas niya na yun ni? Basta yung sa Channel 7, guys, tapos parang mananalo ka. Pero may app sila, ha?
Tutuin.
Tutuktuin ba yun? Tapos basta, guys, ano, parang during pandemic pa yun, no? Tapos, guys, parang sasali ka, tapos i-shake mo. Basta pag ganun, guys. Tapos, ano, nalista yung pangalan ko, parang ganun. Tapos, eh, ano, minessage na ako. Send ko lang the information ko. Pag send ko, ayaw nang pumasok. Nagulat kung bakit. Tapos narinig ko, may tinatawagan na siya. Eh, hindi naman nagring yung phone ko. Eh, ako yung nakaschedule for that day. Tapos, be, alam mo ba na kapangalan ko yung ano, yung nanalo. Tapos, eh, di, nagkwentuhan kami ng asawa ko noon. Parang sabi namin, nagkwentuhan kami ng asawa ko noon. Sabi ko sa kanya, ano yung mga gusto mong bibilhin kapag gagastusin kapag ka mag, ano, yung magkaroon tayo ng 1 milyon, ganyan-ganyan, nag-uusap kami dalawa. <laughs> Be, nag-aaway na kami dalawa, wala pa 1 milyon. <laughs> Hindi pa nga kami nananalo. Nag-aano na kami, nagtatalo na kami. Tawang-tawa ako dun eh. Tapos nung ano, na-realize din namin na, bakit ba tayo nagtatalo? Wala naman tayo makukuhang 1 milyon. Parang yun lang, nakwento ko lang. Natatawa kasi ako kasi pagka naaalala namin yan, tawang-tawa kami kasi parang nag-ano na, hindi, hindi dapat yan ilagay yan dyan. Dapat ito na lang muna, ganito, ganito. <laughs> Wala naman yung 1 milyon. Ayun lang. Minsan maganda rin magplano-plano, no? Imagine mo makakakuha ka ng 1 milyon. Pero alam ko makakakuha ka yun sa pag-affiliate. Darating din yung panahon namin dyan. So, ayun. Darating din yung panahon namin dyan na magkaka-1 milyon kami. Aabangan namin yan in God's time. Ayun lang. Thank you. Chika lang yun.